Microscope kapag po nagpa-laboratory test tayo ng ating ihi.
Nakadata mo. Yan yun.
Although, ikatlo, at kung ito pong maliliit na
Ikaw nila pala lang. Ano ba nila ba?
Putang ina.
kidney stones ay lumabas sa iyong ihi, pakiramdam po ng pasyente ay parang may buhangin na lumalabas sa ihi.
O ano na naman? Laso, nauntog sa sobrang taas. Lakaw ka man nga, ni.
Maaari rin po makaranas ang isang pasyente ng pagsusuka or pagduduwal or pagkakaroon ng lagnat kung may infection na po itong kasama.
Oo.
Nadadiagnose po ang kidney stones kalimitan sa pamamagitan ng ultrasound.
Ang gandang-ganda niya, no? Harap na yan.
Oh, tete. Eh, diba gaganyan?
Maaari rin po magsagawa or mag-advise ng C T scan.
Mamunod ako.
Sagutin naman po natin ang tanong,
Emotion, mais emotion.
Parang makakay mo, ano, kuya, may
paano ba ang karaniwang paggamot or treatment sa kidney stones?
Sige raw, sige raw.
Una, kung maliit po ang kidney stones ng isang pasyente, maaari po itong lumabas sa kanyang katawan kasabay ng kanyang ihi at maaari pong mag-prescribe ng pain reliever sa inyong doktor.
Li, ting.
Kayo rin po ay maaaring bigyan ng instructions ng inyong doktor na salain ang inyong ihi para maipon po yung mga bato.
Bakit nakabot na si ano?
Malalaman niya po kung anong klase ng kidney stones ang nandun na mahalaga para sa future prevention.
Nagdating na si Bisaya. Dating na si Bisaya. Tanong mo si Bisaya.
Ikalawa, ang ilang doktor po ay maaaring mag-prescribe ng ilang gamot katulad ng Tamsulosin or Flomax para mas mapabilis ang paglalabas na ng bato mula sa inyong kidney.
Ah, ito na.
Although ang epekto po nito ay maaaring ilang araw din, so hindi po kaagad-agad. Pangatlo, may mga pagkakataon po na ang kidney stones ay hindi makakalabas kasama ng ating ihi, lalo na po kung ito ay
Saan ba Casey?
Saan ba dadali?
Unahan pa.
mas malaki na sa nine or ten millimeters.
Di ba, uwi? Ba, pagod.
Hindi mo kita mama.
Ito po ay mangyari ay po ng
Baka mahulog ka. Ang ganda ng amoy dito ah.
meron din po tinatawag na shockwave kung saan gagamitan po ng high energy shockwaves para po maayos yung kidney stones
Sa dulo? Dulo pa. Nakadulo pa? Hmm.
Layo.
Tapos ayan yan.
sa
Ay, ang sarap ng kanin.
Ikalima, ang marami po maaaring recommend ng doktor
Ah, ang kanin.
Hi! Pagod.
Ang sakit ng ngipin eh. Kaliwa.
Sige na, ano na, hayaan mo hingipin mo yan at huwag mong parang intindihin yan. Sige na, akong bahala dyan mamaya, pa yung gamot.
Tapos, tumaw na kasi.
Mauna kasi yung ano.
Ano yun, kapatid yun yung dating shoota ni Panyo. Walang bata ba kuya? Kay Lajin.
Alam mo, anak-anak kasi ngayon, may bibit kayo.
Sige, pati nga sila. Yung bata. Meron na sa ano.
Diyan.
Ng alat ng mga pagkain at
Ate Jess. Walang tao. Opo. Si Ate Baby po.
Bakit po?
Hinahanap po ako ni Ate Jill.
Saan po tao? Alam po tao dito.
Si mama mo?
at maaari
Ano? Ayan ate.
Nasaan po yung anak mo to?
gamot upang makontrol ang dami
Si Ate Bibi nasa ospital.
sa inyong ihi na maaaring mag-form.
Si.
Next!
Kung nagustuhan niyo po ang ating video ngayon, pakilike lang po.
Siya na nga niyan, si nagmabaga.
At para makapanood pa po kayo ng iba pang Tagalog.
Dali, ang hindi ka oh.
Init.
Basta maganda siyang sabi ng pasyente.
Si Ate Bibi kasi kay stress dyan.
Asan pa yung pasyente ba niya ano sa akin? Nasaan?
Ate.
O di punta na natin.
Maglaw ka na lang, maglaw na lang kamuta. Dahil daw siya makaan.
Ano may aso? Ay tayo. May pati.
Palayasan, ito dyan, dahil yan.
Ano ito
Kasi sa ka-stress na.
Subukan mo. Subukan mo lang.
Alin ba yan ina? Ano yung ba?
Nasaan pala si Jane?
Lala? Akala ko lalaki na sinundo na galing Antipolo.
Nasaan na si Jane?
Sino po?
Si Jane, yung anak ni ate, ate, ni ano ni ate.
Ah, si B.
Akala ko siya nasa Antipolo sinundo.
Sino yung
Wala ito tabi oh.
Saan dyan?
Ah, ito. Ano nangyari sa'yo, kuya?
Ay.
Hindi ko ano, ko aram.
Ay, baka sa kidney yan.
Di man po.
Ha? Sige po, paano?
Hindi naman nahirapan ka mag-ihi.
Ano, paano, anong, ano, ano, saan ba nagsimula?
Si, si pagpahilot ko lang po minsan si hawa ko.
Opo, na tayo.
Tapos, pagturog ko, pagmata ko, karatok ng maray si mukha ko sa
Tugang yan ni ano ni Jane.
Saan? Sa Antipolo mismo?
Binangunan.
Ay, sa Binangonan?
Pero hindi kaya raw-raw.
Kung ano,
Pero wala ka nakabangga doon. Pag gising mo, yun na yung kinalabasan niyan.
dati nga po ako magpapabulong.
Pero akat lang katindog ka.
Pag nabababad po ako sa tulog, nagagarotok ako.
Pero na, nagpagamot ka na sa iba, hindi pa?
Nagpagamot na po.
Ano sabi?
Dito kay ano, kay, kay Abundo.
Yung nag, pabulungan po ni Kuya Elma ako nagpapabulungan. Sa aga, bumabalik ako.
Anong, anong pagkasabi?
Ano lang daw po? Parang,
Yan ang anak ko.
Pasma?
oo, parang sa pasma tapos si pagpahilot ko lang sa mga araw ko kayo. Bigla ako paribo.
Manas ka eh. May, ayan na naman ang ayaw ko na akin na.
Teka dito.
Doon ka lang kanina may nagkakausap pa ako. Huwag ka maingay. May nag-ano ako, entertain. Tapos, pagka ano mo kuya, yan na yung nangyari sa'yo, namaga, wala nang ibang namaga sa'yo.
Eh, pati po si bayag ko no, garatok po. Nahirapan nga niya ako mag, ano, mag, lagay.
Anong ano? Ba't?
Nangani po niya, tapos sa dito pagpabulong ko kasi para bulong kay kuya.
Pero na-confine ka na sa ospital ng ano, di pa.
Di pa, di po ako nagpapadala ta.
Nagpa, nagpa-check up ka na sa ospital?
Nasa ospital po si mama. Nagasan.
Ano, meron na agasan din.
Na-stress nga sa kanya.
Ay, si mama. Sa pagsundo po sa kuya, nagasan po.
Dadala na kay dadala na sa paragamot. Video.
Kaya nga po di ako nagpadala ng ospital.
Mama niya na-stress.
Ah,
Kaya nasa ospital.
Dapat sa paggamot kay Abonjo.
Kaya isip po sa kuya, nagkaaragasan na.
ba't an, nagtatrabaho ka ba dun sa, ano, Binangonan?
Yung construction.
Hindi kaya, ano, hindi naman sa pag-ano, baka may na, ano, may nakain ka na, ano, nabawal sa iyo.
Eh sa anom na taon na po ako doon, ta, mayong, mayong gulay na panira niya, puro karne, kaya
Magbablog niya.
Ano, tapos yan yung nangyari sa iyo.
mm, pero
Maga, maga po ba yung guys ang kanyang binti? Saka yung tinatago-tago sa kanya, maga din.
iba po nga.
Nahirapan na siya mag-ihi.
Pakita mo. Ayun yung mga ano niya, oh. Yung, ayan yung maga niya, siya.
Siya nga.
Siya po yan na nanggaling sa Binangonan, Rizal.
Oo, napasok si tatay.
Na inuwi dito sa Hinipaan, Camarines Norte. Nanggaling na, pero kuya, nang, di, pinanggaling niya talaga, Abon yun, nanggaling ka talaga.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Anong sabi daw?
Nga sa ano daw po, kidneys.
Oh, sa siya yun, baka nga dyan nga.
Pero hindi naman po ako nahihirapang umihi.
Hindi, wala minsan mayroong kidney na walang symptoms.
Hindi man, oo.
Kaya pero nung nagpabulong pa ako utro sa ano, pagkaaga, nagpabulong sa Karabuli, nag-ayos mo po si pakiramdam ko, nagsalita sa ano ko.
Si, tinatago mo.
Oo, na, araw lang po kami, iniinom ko. Pero ngayon hindi na ako nag-iinom. Ta, mayo po ko na ako ng bulong ko. Kaya ako naggaratak na naman araw ko.
Pero nag-inom ka ng tablitas.
Ay, di po. Di po ako nainom tableta, sa lalo ko nagaratak.
Hindi, baka sa ano, kung sa kidney. Kasi ako nung nagkasakit, matamlay na talaga, malumi, ano na, ma, punta na, nung pumunta kay Abon Dito, ano, putla na. Putla na ako, pero walang namamaga, walang namamaga sa akin, mataba lang.
Di po ako pwede mag-ano ng tableta, sa lalo ako nag nagagaratak.
Paano kanyan magaling kung wala kang inom gamot?
Ito po, araw lang ka na iniinom ko.
Ay, herbal.
Herbal lang po, mga herbal.
Herbal.
Naayos mo po.
Ano, ano naman yan? Ano naman yan?
Siya po yan si ginagang oregano sa Altamisa.
Artemisa.
Ngunyan lang nga po ako din nag-inom kaya ka.
Pero mas maano, nakakaano ano ko na kaysa nung nasa picture. Para hindi ka pa yata nakakabangon-bangon nun.
Hindi, na, si naka-stock pa ako sa Binangonan, doon talaga po ako marat ko araw kayo.
Buad ang, ngayon maano na, hindi nag-ano eh.
Ngayon nga po nagagatak na.
Magpatingin ka rin kuya sa ano, sa ospital para ma-check ka.
Eh, po pag ano, may po kaya kami kwarta, tapos si mama nasa ospital po. Nag, nag-iisip ko lang kung talaga na.
Ano nga no, plano ipapacheck up natin.
Hindi mo yan piling bukas.
Kasi kung bukas may mga gawa kaya kami para pa-check upan sana siya.
May magawa tayo.
Yung anak mo, oh. Anin mo nga, yun naman muna.
Ah, cellphone natin.
Ano, sa, hindi, ano.
Migil na. Huwag ka magsabay-sabay.
Pero di na, wala ka naman kuya nararamdaman na yung nag, yung naman naman masakit o ano.
May ayos mo pa, ano. May, talagang nag-ano lang si, ano ko. Ini, parang, ano,
Bugbog yan. Tapos hindi ka nagligo. Ano ka nagpasigo? Nagpahilot ka at naligo ka.
hindi, naligo na po ako pag ano ko, tapos pagta, pagtapos ko pagligo, nagpahilot po ako yung hawak ko.
Ano.
Hmm.
Pagturog ko, pag abot ko sa araw, pagturog ko, pagbata ko po ni Aga, ay, yun ay niluwas mo ng garat.
Tapos naka-diaper ka lang.
Di po ako nagdadayap eh.
Kaka-diaper kahit maga yung tinatago mo.
Binibripan ko po para dahil nagbuburang na maray, maski makulog po yung ospital.
Ah. Tapos pag napapaihi ka, saka mo lang siya nilalabas.
Hmm. Papalis ko man po ng yamit para dahil maghulugan.
Hmm.
Marigani, marigani po niya sa bitbit, si araw ko kung pag-abot, araw ko yung gurong si Bek.
Pinalaki ano. Na
Bidak nga ni po, di nga ni po nakaklakaw. Hindi na
pati si mama mo na-stress.
Naagasan ko nga ni.
Naagasan pa. Siyempre kahit sino kaya may stress at makita yung anak niya ganyan yung sitwasyon.
Ano na?
Pag kami kuya, ano, walang, sabagay nagtitake ka pa naman kasi nang galing kay Abunjo, ba, di ka pa pwedeng patsikapan ay ano. Kailangan mo sundin muna yan.
Di, si, hindi po kaya abong ko nag ano, si yung bulong na lang, si Parabulong itiya sa Basod.
Pero nung isa lang matanong ko yan, nung pero naandun ka sa Binangonan, may namamati ka na dito.
Ay man po. Bigla lang nga na itong nagatok, pagpahilot ko.
Kahit sa,
Ta, si,
si pinagpahilutan mo ang nagpamaga ng katawan mo.
di ko po alam po, iyo ito ta, di mo garot na taon ko.
Kasi sabi mo eh, nagpahilot ka tapos pagpahilot mo, nagmaga ng katawan mo.
Iyo po, tapos yung pagkakan ko, yung aga, ay ito. Pero nagbara na ikisi kinakan ko, di na nagtut, di gar, di na nagbaba, yao na nag-stop.
Ba't nagpahilot ka sa kanya, anong meron? Masakit ang katawan mo.
Hindi, hindi naman po. Ano lang, kung sa ano po ay, gusto ko lang mag, ano-ano siya ako ta.
Oo, para ma-relax.
Kasi araw ko lang kayo na makukulog po. Ta, ang, ang kapot kong ano sa construction, kung shipping ka na dakula.
Shipping ka na ano, tat,
Ano yung kung kung tibag ng simento po, nagtitibag
ay, pang ano, yung pang
Ah, jackhammer.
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 Araw ka lang kung ito sa dakula.
Ay, may kagadanan ang jackhammer pag dun ka la, tas mainit. Kasi ang kamay, nagagayan, nagagayan gayan ng katawan mo eh.
Sarong linggo, ay dua linggo po ang kapot ko ito. Ay palpos. Nga, siguro nag-araw ko itong ginagawa ko yung pangharong sila una.
Sige na. Hmm.
Ito, ito kuya, may abot ko muna sa iyo.
May abot kami sa iyo.
Ito. Pang bili-bili mo muna ng ano mo, pagkain.
Mag ano ka na.
Ha? Para ano, kasi yan muna may tulong kasi tayo ay hindi pa tayo ganong ano ay, hindi pa kami nag-ano sa, sa ano sa YouTube. Kaya kung ano lang muna ay may tulong ko sa iyo. Yan muna ah.
Dakulang tabang na po.
Oo. Pero yung ano, sabi ko sa'yo, pumunta ka na rin kay Abunjo para magamot ka.
Salamat.
Malay mo. Yung sinasabi ni nanay na sa, sa ano nga, sa kidney yata. Tapos yung di na sinabi sa'yo ni Abunjo, totoo yun. Kaya pakinggan mo na yun, sundin mo, alagaan mo na sarili mo.
Kaya nga po ako lagi ng ano.
Galing ka na kay Abon Junek?
Sabi,
Huwag ka na magiinom ng soft drinks, huwag ka na mag-ano ng magkakape.
Basta wag ka magkakape, wag ka magkakape.
Pwede ka magtsaa, yung ganun. Talagang ano pa yun, kaya mag-herbal ka na lang. Pinaka-herbal mo na ano.
nare, nariringit na nga ako sa buhay ko. Hindi ako nakakapagtrabaho. Puro problema na.
Ano nang, pwede rin yan. Pwede mas yan.
Puro problema ng
Pagsamahin mo ang guyabano saka ang ano.
Pansit-pansitan, saglit lang yun.
Hindi.
Ito, yan yun lang yun.
Yan ang ano iniinom niya, pasit-pasitan.
Galing ka na ni kay Abon Jo?
galing na, kidney, kidney daw nga.
Hindi daw niya kayang gamutin?
Eh, kay Abunjo ba?
Hindi niya daw kaya. Ang pinaka ano,
Galing ka na ba kay Abunjo? Sabi mo dito, yung magagamot dito.
doon, nagpunta din po ako pagtapos kay Abod ko pag-aaga.
Ah, puro kidney din talaga.
Iyo po sinagbulong sa ko. Nagsalit man po siya nung saka nag-ayos man siya pakiramdam ko ng ano.
Ito yaro ni Kuya, kaso herbal.
Kaso lang din na po ako nakainom kaya nagaratok na naman ako.
Pwede niya madala sa herbal.
Herbal, ano?
Ah, gato ka dyan.
fifty ka kada steam.
Pansit-pansitan.
Pag di po ako nakakainom araw kaya, nagaratok ko.
Ay, sa kidney nga.
Pansit-pansitan, ipadali sa kanya.
Sa U T I talaga siya.
Oo, sa pan- pansit-pansitan.
Siguro ito, nung naandun ka sa, ano, Binangonan, mahilig ka mag-soft drink, si Cheria, di ba?
Mahilig ka mag
Hindi man po.
Magkubra.
Hindi, wag mo, wag ka, wag ka masinungaling kasi totoo yan.
Chichirya lang po. Tapos,
May, kasi mga karamihan, kubra.
Kubra karamihan.
Kubra, no, di ba?
Si nasa bakery pa po ako.
O yan, yun na yan. Kasi wag ka na magkukubra kasi yan, may kamatayan ng kubra.
Tapos pero may basa abado ko.
O yan.
Gabos puro ano, bara sa sinasabi.
Kaya ang payo ko lang sa'yo, kuya, pag gumaling ka na, alagaan mo ang sarili mo at kung magtrabaho ka ulit, kung may pawis ka, lagi ka may alagad na damit na alalay sa katawan mo, magpupunas ka. Ang trabaho, kul pag nagkasakit ka, kulang pa yan. Kaya alagaan mo ang sarili mo at habang wala pang pamilya, para rin sa pamilya mo ha.
Kinausap.
May aki ka na? Ayan ang ago mo, oh. Tulad niya, may asawa ka na pala.
Ginagamot ka man ata doon sa inyo.
Ayun yung asawa niya, ayan. Siya, tinakatago. Ayan ang pangalan mo, be?
Ano ate Kare?
Maka, ano?
Nasikaso ka man ata nila doon.
Mikaela?
Iyo, kaso puro man ano, mamahal kag bulong.
Alagaan mo sarili mo.
Sarong kandilang ito, three hundred daw saro, sa pulo ang kaulangan.
Hindi hindi ka niya, hindi kuya, hindi ka nirawrawan, hindi ka inanon.
Hindi na, di man gani.
Ikaw ang nagdadala yung sarili mo, ha. Kaya alagaan mo pag gumaling ka, alagaan mo ng alagaan ang sarili mo, mahalaga ang buhay. Tandaan mo 'yan. Kahit mahirap man tayo, ala- mahalaga ang buhay. Inaalagaan, iniingatan. At yung mga barabarkada, nandyan lang yan. Hindi mo intindihin yan.
Di na.
Pag, pagpainom, mainom, isa- isang shot lang, okay na. Kukusan ng pamilya mo.
Di naman pa ako nag-iinom.
Hindi, nag-ano lang, baka dumating ang oras, mamaya yan, mag-inom ka. Pag gumaling ka na, wag na, wag ka na uminom. Alagaan mo ang sarili mo, alagaan mo ang pamilya mo, at pamilya mo rin. Kaya masabi ko sa'yo, kuya, salamat ha sa pag-interview ko sa iyo.
Salamat.
Sana gumaling ka na. Ang hiling ko sa Diyos, gumaling ka na. Para hindi na mahirapan yung pamilya mo at para hindi na problema kasi ikaw ang problema kasi iniisip ka nila kung paano gagawin. Kaya kuya, payo ko sa iyo ha. Sige, salamat. God bless you sa inyo at sa pamilya mo. God bless you to all.
Salamat din.
Thank you.